Hello guys, ngayong araw nga pala guys ay pumunta kami sa isang isla na napakaganda at napakalinis. Tara guys, samahan nyo kami para makita ninyo kung gaano kaganda dito at gaano kalinis dahil nangunguha din kami ng mga shell. Tara guys, samahan nyo kami. So what's up guys? Ngayong araw guys ay papunta na kami sa isang isla na napakaganda at napakalinis. Sabi daw nila na marami daw doong mga ginason at isda. Kaya subukan namin doon mamingwit at manguha na rin ng mga ginason. Buti na lang guys, swerte yung pagpunta namin dito dahil napakaganda ng panahon. At ayan na nga guys, malapit na kami sa isla. Excited na ako na mamingwit ng isda dahil taga-bukid ako, hindi kami sanay na manguha ng isda. Kaya subukan namin dyan, baka mo naman makakuha kami dyan.
Dalutan mi guys.
Wow, kaganado kaayo. Naglaw pa kaayo.
Ang law magay. So nice. Ay, gisabi.
At ayan na nga guys, andito na kami sa isla. Napakaganda talaga guys, hindi namin akalain na napakaganda talaga dito. Sobrang linis ng dagat dito guys, kaya agad akong nagsugba, nag, ano ba, nagsaing-saing ng mga isda dyan at mga karne. Kung sa Tagalog pa, nag-ihaw ng mga isda at karne. Kaya bibilisan ko na guys dahil excited na ako magtampisaw sa dagat na napakalinis.
Oy, video na. Hi guys. This is uh, Dalutan Island. I'm nice the very looking view. Hi guys, I'm here in Dalutan Island. Very nice looking view over there. There's a Maripipi Island. Ah, motabok ana nga island. And over there is Talahib Beach, Almeria. Very nice looking view in Dalutan Island. It's so cold because the hangin is coming here to over there.
Og diring dapita guys, gipakita ka nako sa view na nindot. Unsa ka nindot? Nindot pa si mong uyab na. Maynong maynang mungari ka. Dah, bahala ka. Og diha gigurot-gurot na nakong isda guys. Ug sa Tagalog pa hiniwa-hiwa yung isda ba? Ana ba? Ana ra na, naunsa ka ba? Og dihang dapita guys, ah, naa na po'y barkong paabot. Balik-balik na pila na kabalik-balik sakto pud amo pangari guys kay brown out pud kaayo. Nakita po din akong eagle, ako pa ning gibidyohan kay nindot ako no pang aesthetic na unya, pang edit ba sa CapCut ba, pang edit. Dito na nga guys, pumunta ako sa bandang likod ng isla dahil napakaganda dyan at napakalinis guys, talagang magsarap dyan, magtampisaw, maghapon. At dito nga banda guys, may nakita akong bahay kubo. Yung bahay kubo na yan ay na ay parang bahay namin dati yan eh. Kaya naalala ko tuloy yung dati naming buhay. Tingnan nyo naman guys, yung design niya. Pang ano talaga, pang nineteen nineties.
Guys, may share lang ako sa inyo. Kanang ingon ani nga balay ba? Kahuna-huna man ko dani dati kay ingon ana man among balay. Mga nineteen nineteen twenty.
Ay, lagi dia mga nineteen twenty.
At dito nga guys, may nakita akong dalawang babae. Kaya agad akong tumakbo dahil natatakot ako sa kanila. Dahil para silang mga white na white lady. <laughs> Bitaw guys, joke ra to. Mga kauban dito na ako sa pagpangaligo diri sa isla.
Guys, may nakita akong shell. Napakalaki. Guys, comment naman kayo kung anong sarap na luto nito. Dahil first time namin to, dahil hindi kami taga rito. Dayo lang kami, dito kami sa Dalutan Island. Ito guys, oh, napakalaki. May laman pa, yan.
Sakto din yung pagpunta namin dito guys dahil napakaraming tao. Sakto din, brown out yung buong Biliran. Kaya naisipan talaga nila atin na pumunta dito. Maraming tao dito. Hindi hindi naka hindi ano, hindi boring. Marami kang makikita. Makikitang shell ba, hindi yung ibang tao na titingnan mo na lang na unsa ka ba di saba gadiha. Una kay mao na kay damo man lagi chicks dire, mo nang magpalayo na lang pud ta dihang dapita sa mga chicks kay para makaingon pud sila di tatapang og chicks na unsa ba. Diri dapita guys, mo na among kuha ka ng shell. Mo na siya among nakuha diha sa dagat. Damo man day dihang shell diha guys. Kung musuroy ka lang, magsirip-sirip ka lang diha sa ilaw, madamo ka nang makitaan dihang dapita. Lami ra ba na siya, adobohon pinauga guys. Pakitaon ta mo sa mga view diri gyud oy. Nindot gyud ay kayo guys.
Ya bura ba di
<coughs>
Mo-open siya, mo-open.
Asay mo open?
Ano?
Mo open pag mobalik sa dagat, ibalik sa dagat no. Wala, manguli na sila guys. Ang uban
Sayo pa kayo nila mga uli.
stress pa man no. Tora ang among bukid kadtong bukira. Tula ay sa Pilya Consuelo. Ang naval na ang naval. Isirom naman ni, itom na kayong kamot ako guys. Itom na kayo kay ganina naman ginligo ay kana mo ng naval.
Kayo.
Ya mo ni ang talahid ni ri.
Okay, makaon ka?
Talahid din eh. Ya, ang kawayan diya sa likod.
Kaon ka?
Ha? Saan na puto?
Mm.
Sabi nga rin ba? Itom na. Ngaon tag puto guys.
Libat kating. Ito ko sinta.
Ngaon tag puto guys. Era mga dagko-dagko po niyo. Oy eh, da cooper.
Meron guys, so lami na siya adobohan pinauga. Kung unsay luto na ganahan ni guys, comment mo para maluto na natog maayo. Pinakalaming luto ani. Pero lami na pinahang tino. Luto ano.
Mm. Hang adobo ba?
Pinahang nga luto ani. Comment nyo. Adobo. Pinadobo na guys. Moro to.